Ang mga refugees at stateless persons ay may mga pangangailangan na dapat tugunan. Upang mabigyan sila ng nararapat na proteksyon, kailangang pagtibayin ang ating mga batas at polisiya. May mga legislative agenda na binibigyang prioridad ngayon sa bansa. Kapag naisabatas, ang mga ito ay magiging mahahalagang mga mekanismo sa pagpapaigting ng proteksyon para sa mga refugees, stateless persons, at iba pang persons of concern. Kamakailan lang ay sinang-ayunan ng Senado ang aksesyon ng Pilipinas sa 1961 Convention on the Reduction of Statelessness. Ang pag-concur na ito ng Senado ay nagpapatibay ng suporta ng bansa kontra statelessness at isang mahalagang hakbang sa pagsasakatuparan ng kanilang mga karapatan. Ang 1961 Convention ay nagsasaad ng mga safeguards para maiwasan ang statelessness sa konteksto ng childhood statelessness, kabilang ang mga foundlings, pagkawala, pagkakait o pagtalikod sa nasyonalidad, at ang state succession o paglipat ng teritoryo. Ang Pilipinas ay ang kauna-unahang bansa sa ASEAN region na nag-accede sa 1961 Convention. Dagdag dito, ang ating bansa ay partido sa 1951 Refugee Convention at 1954 Stateless Convention. Bilang pagkilala sa ating mga obligasyon sa ilalim ng mga kasunduang ito, sinimulan ng Department of Justice ang proseso ng Refugee and Stateless Status Determination. Sa kabila nito, walang komprehensibong batas sa Pilipinas na naglalatag ng kanilang mga karapatan at obligasyon at mga serbisyong pampubliko na maaari nilang ma-access. Sa kasalukuyan, may dalawang panukalang batas ang Kongreso na nagnanais mapunan ang limitasyon ng mga batas para sa mga refugee at stateless persons at mga panukalang batas na naglalayong maitatag ang Refugees and Stateless Persons Protection Board na magiging isang attached agency ng Department of Justice. Nakapaloob sa mga panukalang ito ang pagtatag ng Refugee and Stateless Determination Procedure ng Pilipinas at pagbalangkas ng mga karapatan at obligasyon ng mga refugees at stateless persons. Ang mga panukalang ito ay hindi lamang magpapatibay ng ating pakikiisa at pagiging partido ng mga nabanggit na conventions. Mahalagang hakbang din ang mga ito sa pagkakaroon ng isang bansang kumikilala at sumusuporta sa karapatan ng mga vulnerable populations, kagaya ng mga refugees, stateless persons, at iba pang persons of concern. Ang pagpapatibay ng mga polisiya para sa mas mainam na proteksyon sa mga refugees at stateless persons ay nagsisimula dito.